So, ayan guys. As usual, kailangan ihatid natin tong ating mahal sa buhay. Ayan. Every time lang lang po yan, nagpapahatid. So, ayan guys, samahan niyo si Kuya Lars maghatid kay Ate Oats. Biyahe na tayo, hatid na natin si Ate Oats. Welcome to Kuya Lars. Maraming salamat po doon sa mga nagla-like and share doon sa ating mga content ha. Patuloy nyo lang po suportahan si Kuya Lars, syempre, no? Then, yung ating mga kasama dito, si La Mariana G, yung partner natin si Lawrence. Support support lang po, tsaka kay Daddy yung mga idol ha. Ayan. Nag-U-turn tayo mga idol. Pasensya na kayo mga idol ha, hindi kami nakakapag-content nila Mariana tsaka ni katandem ko si Lawrence. Busy po sila eh. Then si Kuya Lars din, medyo busy. Ayan, sana tayo? Ate Oats?
Hmm?
Paahon na tayo. Inyong pagmasdan ang view ng Antipolo. Ayan, makulimlim po tayo mga idol.
Ganda.
Uh, para tayo nasa Baguio nito pagka ganyan ng ano ng panahon, klima. Kulimlim.
Malamig.
Ayan. Ito tayo sa Alta Vista, Antipolo. Ayan. Ah, malapit-lapit na po tayo. Kasi ito, kailangan ihahatid mo pa siya guys eh. Lapit lang naman dito sa office yung aming house. Pwedeng lakarin. Pampasexy yan, di ba mga idol? Alam mo naman, maglambing tong akin si Ate Oats.
Parang uulan, oh.
Ayan na po, parang uulan.
Dilim pala.
Ayan na po yung ating Kapitolyo ng Antipolo. Traffic po tayo rito sa circle.
Kapitolyo ng Kapitolyo ng Rizal yun.
Lagi po yan guys. Every morning yan. Uh, Kapitolyo ng Rizal pala. Yan ang ano, kinurik po tayo ni Ate Oats.
Uh, park muna po tayo rito mga sa office ni Ate Oats at may bibili si Kuya Lars doon sa palengke. Lalakarin ko na lang guys at matraffic doon.